May tanong ako para sa'yo. Bakit, sa kabila ng kabaitan mo, ng pag-aalaga mo at ng tahimik mong pagtitiis, ay may mga tao pa ring hindi ka rumerespeto? Kailan ka huling umuwi ng gabi na ang bigat ng dibdib mo dahil pakiramdam mo, wala kang halaga sa harap ng mga taong pinakaimportante sa'yo? Na kahit anong gawin mo, parang wala pa ring tama. Na kahit buong puso kang nagbibigay, parang wala kang lugar sa mundo nila? At kailan ka huling nakatulala bago matulog, iniisip kung bakit parang ikaw lagi ang nag-a-adjust, ikaw lagi ang nagsosorry, ikaw lagi ang bumababa ng sarili mong halaga para lang manatili sa buhay ng mga taong hindi naman marunong magpahalaga sa'yo. Masakit, di ba? Yung tipong habang nasa mesa kayo halos wala kang boses. Yung kahit magpaliwanag ka parang dumadaan lang sa hangin ang mga salita mo. Yung kahit andyan ka parang wala ka. At minsan iniisip mo, baka ikaw ang problema, baka kulang ka. Baka hindi sapat ang kabaitan mo kaya hindi ka nila tinatrato ng tama. Pero ito ang katotohanan na matagal nang humahabol sa'yo. Hindi dahil masama ang lahat ng tao sa paligid mo, hindi rin dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil may mga ugali, kilos, at pananahimik ka na unti-unting kumikitil sa respeto ng iba. At ang pinakamalupit na bahagi, hindi mo ito napapansin. Parang isang kandila na unti-unting nauupos, hindi dahil pinatay, kundi dahil hinayaan mong maubos ka ng tahimik. At habang tumatagal, ikaw mismo ang nagbubukas ng pinto para apakan ka nila, para maliitin ka nila, para gawing pangalawa o panghuli ang halaga mo sa buhay nila. Ngayon, tanungin kita ulit. Hahayaan mo ba silang ituring ka na parang laruan, isang bagay na pwede nilang gamitin at itapon? O oras na para magising ka, bumangon, at ipakita na kahit gaano ka kabait may hangganan ang lahat? one. Ang pagpapanggap na walang nararamdaman. Ang una mong pagkakamali, pinipilit mong magmukhang malakas. Kahit masakit, tahimik ka lang. Kahit mali, tatawa ka na lang. Para bang iniisip mo kung mananahimik ako baka mawala rin. Pero alam mo ba kung ano ang tunay na nangyayari? Habang nananahimik ka, iniipon mo ang lahat ng sama ng loob, lahat ng sakit, lahat ng pagkadismaya. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kang kinakain ng sarili mong katahimikan. Sabi ni Nietzsche, ang taong hindi marunong magsabi ng sakit ay unti-unting namamatay sa loob. At totoo nga, dahil ang hindi mo binabanggit, ang hindi mo pinapansin, siya mismong sumisira sa'yo sa loob. Kaya kahit anong pilit mong magmukhang matatag, may mga taong nakakabasa sa likod ng ngiti mo. At ang nakikita nila, hindi lakas, hindi tapang, kundi kahinaan. Bakit? Dahil para sa kanila, ang taong hindi marunong magpahayag ng totoo ay taong pwedeng balewalain. Kung hindi mo kayang magsabi ng tama na, kung hindi mo kayang magsabi ng nasasaktan ako, Ibig sabihin sa kanila, pwede ka nilang ulit-ulitin. Parang aso na paulit-ulit tinatapakan pero hindi tumatahol. Sa umpisa, baka isipin nilang mabait kang aso. Pero kalaunan alam nilang wala kang tapang at ang aso na hindi tumatahol, hindi kailanman rerespetuhin. At ikaw, ilan na bang beses mong hinayaan na ganito ang mangyari? Ilan na bang beses kang nilapastangan ng salita, tinapakan ng kilos, at tinrato na parang wala kang damdamin dahil pinipili mong manahimik? Akala mo ba kapag tiniis mo lilipas din? Hindi. Ang totoo, habang tumatahimik ka, lalo kang bumababa sa paningin nila. At eto ang nakakatakot. Kapag sanay na sila na wala kang boses, kahit magsalita ka na balang araw, hindi na sila makikinig. At doon tuluyan ka nang mawawala. Hindi dahil iniwan ka nila, kundi dahil unti-unti mong inabandona ang sarili mong dignidad. two. Ang pagbibigay ng halaga sa opinyon ng lahat. Isa pang dahilan kung bakit nawawala ang respeto sa'yo. Masyado mong pinapahalagahan ang iniisip ng lahat. Lahat ng kilos mo iniisip mo, ano kayang sasabihin nila? Bago ka magsalita, nagdadalawang isip ka, baka mali. Bago ka magdesisyon, tinitimbang mo, ano kayang iisipin nila tungkol sa akin? Sa trabaho, oo ka ng oo. Kahit punong-puno ka na ng gawain, sige lang. Sa pamilya, kahit mali sila, tatahimik ka na lang. Sa barkada, kahit wala ka ng gana, lagi kang game. Pero ano ang dulot nito? Sa huli, hindi nila nakikita ang kabaitan mo. Ang nakikita nila ay isang taong walang sariling paninindigan. At tandaan mo ito, ang taong walang paninindigan ay parang bangka na walang timon kung saan-saan tinatangay ng alon. At sino ang rerespetuhin ang bangkang wala namang direksyon? Si Plato ay naniniwala na ang kaluluwa ng tao ay parang isang karwahe na hinihila ng dalawang kabayo. Ang isa ay emosyon at ang isa ay rason. Kung wala kang hawak sa renda, ikaw ay hatak lang ng mga kabayo. Ang nakakalungkot, marami sa atin ang ganito. Hila ng emosyon, hila ng takot, hila ng opinyon ng iba. Kaya imbis na tayo ang nagmamaneho ng buhay natin, parang pasahero lang tayo sa sarili nating karwahe. Kapag masyado mong pinapahalagahan ang iniisip ng lahat, hindi ka kailanman makakagawa ng desisyong totoo para sa sarili mo. Lagi kang nakatingin sa reaksyon nila. Kung natawa ba sila, kung natuwa ba sila, kung pumalakpak ba sila, at habang tumatagal, nawawala ang tunay na ikaw. Hindi na ikaw ang nagsasalita, hindi na ikaw ang kumikilos. Ang nagdedesisyon para sa'yo ay ang takot mo sa opinyon ng iba. At ito ang masakit, alam ng mga tao kapag ganyan ka.
Alam nila kapag desperado kang magustuhan. Alam nila kapag takot kang hindi magustuhan. At kapag naamoy nila yan, hindi respeto ang ibibigay nila sa'yo. Kung tutuusin, mas lalo ka pa nilang mamaliitin. Dahil sa mata ng tao, ang isang nilalang na walang sariling paninindigan ay hindi kaibigan, hindi kapantay, kundi laruan. At ang laruan ginagamit lang, hindi iginagalang. three. Ang pagpapatawad ng walang limitasyon. Narinig mo na ba yung kasabihang forgive and forget? Maganda pakinggan, parang mabait, parang makadiyos. Pero sa maling tao, ito'y lason. Isipin mo ito, may kaibigan kang paulit-ulit kang niloloko. Nilaglag ka na sa trabaho, siniraan ka na sa iba, ginamit ka na sa sariling interes. Pero sa bawat pagkakataon, ikaw ay nagpapatawad. Bakit? Dahil iniisip mong iyon ang tamang gawin. Dahil natatakot kang kapag hindi ka nagpatawad, baka mawala siya. Dahil sinasabi mo sa sarili mo, tao lang, nagkakamali rin. Pero eto ang tanong, kapag pinatawad mo siya ng paulit-ulit, nagbago ba siya? O mas lumala, ang taong alam na mapapatawad siya kahit anong gawin, hindi natututo. Sa halip, mas lalo siyang lumalakas ang loob na ulitin ang kasalanan. Kapag palagi kang nagpapatawad kahit walang pagbabago, para kang pintuan na laging bukas. Kahit sino pwedeng pumasok at magnakaw, hindi mo namamalayan. Unti-unti ka nang nauubos. Sabi ni Machiavelli, kung gusto mong manatiling ligtas, matuto kang maging mabuti at masama sa tamang oras. At totoo yon, dahil hindi lahat ng kabaitan ay birtud. Minsan, ang sobra-sobrang pagpapatawad ay isang uri ng kahinaan. Ang tunay na Stoic, marunong magpatawad, pero marunong ding magtakda ng hangganan. Ho, patawarin mo kung kinakailangan, para makalaya ang puso mo sa galit at poot. Pero tandaan mo, ang pagpapatawad ay hindi automatikong pagbabalik ng tiwala. Hindi ibig sabihin dahil pinatawad mo, babalik ka na agad sa dati. Dahil kung ganon, hindi ka nagpatawad, nagpaalipin ka. Ang respeto, hindi nakukuha sa paulit-ulit na pagpaparaya, kundi sa matibay na paninindigan na hanggang dito ka lang. Sa oras na matutunan mong sabihin ang mga salitang ito, doon lang titigil ang iba sa pagsasamantala. four. Ang pagpapakita ng takot na maiwan. Kung tutuusin, marami sa atin ang takot mawala ng tao, kaya kahit mali na sila, kapit pa rin tayo. Kahit niloloko ka na, ayaw mong bumitaw. Kahit sinasaktan ka na, iniisip mo, baka wala nang papalit. Ang ugat ng lahat ng ito, takot. Takot sa pag-iisa. Takot na wala nang tatanggap sa'yo. Takot na wala ka ng halaga kung wala sila. Pero tandaan mo ito, ang isang tao na nakakaamoy ng desperasyon ay hindi na magbibigay ng respeto. Dahil sa kanila, hindi ka nakapantay, isa ka na lang na parang alila, laging nakahawak, laging nagmamakaawa ng atensyon, at ang ibibigay lang nila ay kapalit. Konting atensyon para hindi ka umalis, konting pabor para manatili ka.
pero hindi dignidad. At ito ang malupit na katotohanan. Ang isang taong takot maiwan ay laging iniiwan. Bakit? Dahil ang desperasyon ay hindi nakakaakit, ang desperasyon ay nakakasakal, at ang taong pinagsasakalan palaging lalayo. Si Epictetus, isang Stoic slave na naging guro ng mga emperador, ay nagsabi, "Kung masyado kang kumakapit sa bagay na hindi mo kontrolado, ikaw ang magiging alipin nito." At minsan hindi lang bagay ang tinutukoy niya, kundi tao. Kung masyado mong kinakapitan ang isang relasyon, ang isang kaibigan, ang isang tao, para kang alipin ng presensya nila, hindi mo na hawak ang sarili mong buhay. Hindi mo na kayang tumayo ng mag-isa. At kung ganito ka, bakit ka nila rerespetuhin? Dahil para sa kanila, hindi ka na partner, hindi ka na kaibigan, hindi ka na kapantay. Isa ka na lang anino na takot na takot maiwan. Kung gusto mong magkaroon ng respeto, kailangan mong tanggapin ang isang bagay. Na kahit mawala ang tao sa buhay mo, hindi ibig sabihin mawawala na rin ang halaga mo. Na kahit mag-isa ka, buo ka pa rin. Na kahit mawalan ka, hindi ibig sabihin talunan ka. At sa sandaling ipakita mo na hindi ka takot maiwan, doon lang sila matutong humawak sa'yo. Hindi dahil desperado ka, kundi dahil alam nilang kahit wala sila, kaya mo. five. Ang paghahanap ng validation sa labas. Siguro napansin mo, lagi kang naghihintay ng papuri. Nagbihis ka ng maayos. Gusto mo ng compliment. Nagtrabaho ka ng husto. Gusto mo ng recognition. Nagbigay ka ng tulong. Gusto mo ng pasasalamat. At kapag wala kang narinig, parang kulang. Parang hindi sapat ang ginawa mo. Kaya minsan inuulit mo ulit. Nagpapakabait, nag-e-effort, nag-a-adjust para lang marinig ang isang simpleng salamat o ang galing mo. Pero ito ang problema. Kapag nasanay ka na hinahanap ang halaga mo sa bibig ng iba, unti-unti mong binibigay ang kontrol sa kanila. Kung wala silang papuri, pakiramdam mo wala kang halaga. Kung wala silang tingin o atensyon, para kang invisible. At alam ng tao ang ganitong kaluluwa, yung uhaw sa atensyon. At anong ginagawa nila? Sinasamantala. Hindi ka nila rerespetuhin dahil alam nila na kaya ka lang masaya kapag sila ang nagbigay ng validation. Kung validation ang kailangan mo, ibig sabihin hawak nila ang susi ng kasiyahan mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang pinakamalaking kalayaan ay ang hindi nakadepende sa palakpak ng iba. Dahil isipin mo, ano ang mas malupit na kulungan kaysa sa kulungang ikaw mismo ang naglagay sa sarili mo? Isang kulungan na ang rehas ay gawa sa opinyon ng iba. Minsan iniisip mo na harmless lang ito.
Normal lang naman na gustuhin ang papuri. Oh, normal. Pero kapag ginawa mo itong batayan ng iyong pagkatao, doon ka nagiging alipin. Dahil isipin mo, paano kung wala talagang pumalakpak? Paano kung wala kang recognition? Paano kung lahat ng pinaghirapan mo ay binaliwala? Wala ka na bang halaga? Kaya't ito ang masakit na katotohanan. Kung kailangan mo ng palakpak para maramdaman mong mahalaga ka, huwag kang magtaka kung bakit hindi ka rumerespeto dahil hawak ka nila sa leeg. At habang hawak ka nila, hindi ka magiging malaya. Ang tunay na respeto ay nagmumula sa taong kayang magsabi, kahit walang pumalakpak, tatayo ako. Kahit walang umintindi, alam ko ang halaga ko. At kahit wala akong validation mula sa iba, hindi ibig sabihin wala akong silbi. six. Ang pagkakulong sa imahe ng kabaitan. May isa kang maling paniniwala na kapag mabait ka sa lahat, babalik sa iyo ang kabutihan. Na kapag hindi ka tumanggi, kapag lagi kang available, kapag lagi kang nagbibigay, lahat ng tao ay tatanaw ng utang na loob at babalik sa iyo ang kabutihan. Pero ito ang malupit na katotohanan. Hindi lahat ng tao marunong tumanaw ng utang na loob at hindi lahat ng tao marunong gumanti ng kabutihan. Minsan, ang sobrang kabaitan mo pa ang magiging dahilan para abusuhin ka. Alam mo kung bakit? Dahil kapag palagi kang nagbibigay, nasasanay sila. At kapag nasanay sila, hindi na ito nakikita bilang kabutihan, kundi obligasyon. Yung dati ay salamat, nagiging dapat. Yung dati ay utang na loob, nagiging karapatan. At ikaw, dahil ayaw mong masira ang imahe ng pagiging mabait, sige ka lang. Kahit pagod ka, kahit ubos ka, kahit wala ka nang natitira para sa sarili mo. Pero sa dulo, ano ang napapala mo? Wala. Dahil para sa kanila, normal lang iyon. Isang German theologian, si Dietrich Bonhoeffer, nagsabi, ang pinakamalaking kasamaan ay madalas nangyayari hindi sa anyo ng kasamaan mismo, kundi sa anyo ng kabutihang walang utak. At tama siya. Dahil ang kabutihan na walang limitasyon, na walang direksyon at walang katalinuhan ay hindi na kabutihan, kundi kahinaan. Kapag mabait ka pero hindi marunong maging matalino, para ka lang bata na nagbibigay ng candy sa magnanakaw. Sa simula matutuwa sila, pero kalaunan uubusin nila lahat at ang ending, wala nang natira sa'yo. At ang masakit, hindi ka nila rerespetuhin dahil sa isip nila, wala namang problema, ibibigay niya rin naman lahat. Kaya't ito ang dapat mong tandaan, hindi masama ang maging mabait. Pero mali ang maging mabait sa lahat ng oras, sa lahat ng tao at sa lahat ng sitwasyon. Dahil minsan ang tunay na kabaitan ay hindi sa pagbibigay, kundi sa pagtanggi. At ang tunay na pagmamahal, hindi sa palaging pagpayag, kundi sa pagtatakda ng hangganan. Kung gusto mong respetuhin ka, Kailangan mong alisin ang ilusyon na ang kabaitan mo ay sapat na. Dahil ang respeto ay hindi nakukuha sa pagiging laging available, kundi sa pagpapakita na may halaga ka at hindi basta-basta pwedeng ubusin. Seven. Ang paniniwalang respeto ay automatic. At ito ang pinakamalupit na katotohanan. Maraming tao ang naniniwalang automatic ang respeto, na dahil mabait sila, dahil tapat sila, dahil hindi sila nang-aapi, dapat igalang sila, na parang requirement ng mundo ang pagbibigay ng respeto sa kanila. Pero mali, ang respeto ay hindi libreng regalo. Isa itong pakikibaka, isa itong bagay na kailangang kitain, ipaglaban at panindigan. Isipin mo, may guru ka na mabait, palaging tumutulong, hindi naninigaw, pero dahil hindi siya marunong magtakda ng hangganan, niloloko siya ng estudyante, binabalewala ang instructions niya at pinagtatawanan paminsan. Masama ba siyang tao? Hindi. Pero nirerespeto ba siya? Hindi rin. Ganito rin sa buhay. Hindi porket hindi ka nananakit, automatic na may respeto ka. Hindi porket mabait ka. Hindi porket tapat ka, hindi porket totoo ka, automatic na igagalang ka ng lahat. Dahil ang tao kadalasan, hindi sila nagbibigay ng respeto base sa kabaitan, kundi base sa kung paano mo ipinapakita ang paninindigan mo. Kahit si Marcus Aurelius, isang emperador ng Roma, alam ito. Kahit may korona siya, kahit may titulo siya, hindi ibig sabihin automatic na igagalang siya ng lahat. Kinailangan niyang ipakita sa gawa, sa paraan ng pamumuno, sa disiplina, sa paninindigan, at sa kakayahan niyang kontrolin ang sarili sa gitna ng tukso at kapangyarihan. At ikaw, kung inaasahan mong automatic ang respeto, huwag kang magtaka kung bakit nawawala ito. Dahil ang totoo, ikaw mismo ang nag-uurong ng sarili mo sa hukay ng kawalan ng halaga. Tandaan mo, ang respeto ay hindi hinihingi. Hindi ito basta binibigay. Ito ay nakukuha lamang kapag nakita ng tao na kaya mong manindigan kahit mag-isa ka. Kapag nakita nilang kaya mong magsabi ng hindi. Kapag nakita nilang kaya mong tumayo sa sarili mong prinsipyo kahit hindi ito sikat, kahit hindi ito aprobado ng lahat. Ang respeto ay parang apoy. Hindi siya kusang sisindi. Kailangan mo siyang sindihan, bantayan at panatilihin. At kung pababayaan mo, mamamatay ito. At sa oras na mawala, mahirap na ulit buhayin. Kung naramdaman mong tinamaan ka sa mga sinabi ko, tandaan mo, hindi kita sinisisi. Lahat tayo dumaan sa ganito. Lahat tayo minsang naging alipin ng sarili nating takot, tahimik na kumakapit, at umaasa na balang araw makikita ng iba ang halaga natin. Lahat tayo ay nagkamali sa paniniwalang sapat na ang kabaitan para makuha ang respeto ng tao. Na sapat na ang pagpapatawad, na sapat na ang pananahimik, na sapat na ang paghahanap ng validation. Pero ngayon, oras na para magising ka. Ang respeto ay hindi hinihingi.
Hindi rin ito ibinibigay ng kusang loob. Ang respeto ay nakukuha sa malinaw na paninindigan, sa tapang na lumaban, at sa kakayahang ipakita na kahit mawalan ka ng lahat, hindi mo ibebenta ang sarili mong dignidad. At sa huli, ito ang tanong, mas gugustuhin mo bang maging isang taong laging tanggap pero walang respeto? O isang taong hindi laging gusto ng lahat, pero hindi kailanman pwedeng tapakan? Dahil tandaan mo ito, mas mabuti nang wala kang kaibigan na hindi rumerespeto kaysa puno ang paligid mo ng tao, pero pakiramdam mo nag-iisa ka pa rin. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin handa ka na. Handa ka nang baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa sarili. Handa ka nang itaas ang halaga mo. At kapag nagawa mo yon, makikita mo, hindi mo na kailangang habulin ang respeto dahil kusang dadating ito sa oras na matutunan mong igalang ang sarili mo. Kung naramdaman mong may tumama sa'yo sa video na ito, ibig sabihin, may parte sa sarili mo na handa nang magbago. At kung gusto mo pang lumalim sa ganitong klase ng usapan, mga aral ng Stoic, mga brutal na katotohanan tungkol sa tao at buhay, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated. At gusto kong marinig ang boses mo. I-share mo sa comments. Alin sa mga sinabi ko ang pinakatumama sa'yo? Alin sa mga ito ang nakikita mo sa sarili mo ngayon? Dahil tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Dito sa community natin, bawat komento mo, bawat kwento mo, nagiging bahagi ka ng isang mas malalim na paglalakbay tungo sa pagiging mas matibay, mas matalino, at mas totoo sa sarili.